Yeng Constantino, napakaganda sa kanyang new look. Short hair ni Yeng, trending. Napaka-blooming nga ng singer na si Yeng Constantino para sa bagong taon ngayong twenty twenty-four. Ibinahagi nga ni Yeng ang kanyang new look sa kanyang social media at makikita rin na bagay na bagay dito ang kanyang pink outfit. Ilan nga sa mga naging komento ng publiko, hindi umano nila nakilala agad si Yeng Constantino dahil napakaganda talaga at bumagay sa kanya ang kanyang napiling hairstyle ngayon. Komento pa ng isang netizen, napaka-fresh umano ngayon ni Yeng Constantino. Elisse Joson, sinurpresa ni McCoy at ni Feliz sa kanyang birthday sa Japan. Napaka-sweet nga ng dalawa.
Mommy, happy birthday. Mommy.
Ami, happy birthday! Ay! Blue, blue.
That's for me? Yeah.
Oh.
Happy birthday, Mommy. Happy birthday, Mommy. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Mommy.
Wee!
Happy birthday, Mommy.
Wow! Wow!
Mm.
Wow, what's this? Thank you, Daddy.
Ay, sakit na naman.
Mm.
Need it?
Yes. What does it say?
Happy birthday, Mommy.
Melai Cantiveros, bongga sa kanyang magazine cover. Iba ka talaga, Melai. Tila pasabog talaga ang bagong taon ngayon ni Melai Cantiveros dahil ibinahagi na niya sa social media ang kanyang first ever magazine cover sa preview. Pagbabahagi nga ni Melai, yung happiness na nabibigay ko sa mga tao, hindi basta-basta yun eh. Parang forever na nilang dadalhin yun. Baka may problema silang pinagdadaanan na natutulungan ko dahil sa napapatawa ko sila. Islay na islay nga ang naging photoshoot ngayon ni Melai Cantiveros at talagang hinangaan ito ng publiko. Richard Gutierrez, reunited na sa kanyang mga anak matapos ang kanilang bakasyon sa Japan. Tila miss na miss nga ni Richard at ni Kai ang isa't isa dahil napakahigpit ng kanilang yakap sa isa't isa. Bukod dito ay abot pa nga ang halik ni Richard sa kanyang bunsong anak na si Kai. Base nga sa video, ang komento ng mga netizens ay talagang mahal na mahal ni Richard Gutierrez ang kanyang mga anak na sina Zion at Kai. Ibinahagi naman ni Ruffa Gutierrez na hindi lamang si Kai ang nakasama ni Richard, kundi maging ang panganay nitong anak na si Zion. Ayon nga sa caption ni Ruffa, father and sons.
Anak ni Judy Ann Santos na si Luna, dalawa ang naging birthday celebration. Matapos ang birthday celebration ng anak ni Judy Ann at ni Ryan sa school ay inimbitahan naman nito ang kanyang malalapit na kaibigan upang magkaroon pa ng isa pang panibagong birthday party. Nagkaroon din sila ng kids activity kung saan natuto silang mag-bake at mag-decorate ng kanilang sariling cake. Ibinahagi nga ni Miss Judy Ann Santos ang naging activity ni Luna kasama ang kanyang mga malalapit na kaibigan. Present nga ang dalawa sa dalawang birthday celebration, maging ang lola ni Luna ay naroon din. Kaya naman napakasaya ng eighth birthday ni Luna. Sarah Lahbati, tuloy lang ang walwal, maraming oras ngayon sa sarili. Tila tuloy-tuloy lamang ang pagpapakasaya ngayon ng actress at model na si Sarah Lahbati. Sa katunayan nga ay makikita sa kanyang mga I G stories at mga posts sa social media na talagang nag-enjoy ito sa road trip na ginawa nila ng kanyang kaibigan na si Sofia Andres. Makikita rin sa photos na ibinahagi naman ni Sofia na nag-swimming pa ang mga ito kasama ang kanilang mga kaibigan. Bukod dito ay tila nagkaroon pa ng mga bagong kaibigan ngayon si Sarah Lahbati dahil sa kanyang best friend na si Sofia Andres. Judy Ann Santos at Ryan Agoncillo nakikain na din sa school para sa birthday ng kanilang anak. Ayon kay Judy Ann ay sila ay nakisit in.
Whose birthday is it today? Yeah, with the bungi too. <laughs> Happy eighth birthday, my love, love. <laughs>
Hindi pinalagpas ni Judy Ann at ni Ryan ang celebration ng kanilang anak sa school. Ayon nga sa kanya naging caption, Mama and Dada are also present. Namigay din sila ng mga lunch at sabi dito, lots of McDonald's for everyone.